Ang daming mina ng buhangin mga kainsan oh. Yun oh. Ari pong tumpok na rin, puro buhangin. Yan mga kainsan. Kanina pa po tayo naghahanap ng ano, mina po ng tubig na dadalhin natin sa kubo. Maganda po ba yung bukal na malinis? Okay mga kainsan. Pwede na ari. Bukal po na lalagyan natin ng ano. Pahingi nga pong tubig. Laki na rin. Bukal po. Yan oh. Galing po sa ilalim ng puno. Ari. Pwede nating simintuhin. Gara. Ayan po oh. Galing po sa ilalim. Kailangan siminto lang ito mga kainsan. Ang laki oh. Galing sa taas. Ayan po oh. Galing po sa puno ng kahoy. Makakaumpo natin yung ating tubo. Tayo sa kubo. Kukuha lang tayo ng salaan bukas para po masala. Pwede po itong inumin. Gawa ng malinis po oh. Galing pong bundok. Lilinisin lang po ito. Sisiminto natin po ito. Baka po bukas bibili tayo ng simento para po makuha natin ng maganda ang tubig. May buhangin na naman po ay. Nakaamoy na po tayo ng tubig.
Sisimintuhin na lang natin. Yo. Insan oh. Panalo na. Ah. Woo. Unlimited na ito mga kaisan. Oh. Panalo na tayo dito. Laki. Kaya mga kaisan, tayo naman po ay magkakatkat ng ano. Magkakatkat po tayo ng tubo. Ay atin po natin rin igagayak. Ah, mga kaisan, nadala na natin. Malapit na. Finally, mga kainsan, magkakatubig na tayo sa kubo. Bale, mga kaisan, nakalatag na yung ating dalawang tubo doon. Bigla naman pong umulan. Yan, naandun po, papunta sa bukal po doon sa kabila. Medyo makalat pa po dito mga kainsan ha. At ito po hindi pa final. Yan. Ari po ang ating ano pang isa, isang tubo. Bali, tatlong rolyo po ang magagamit natin sa ating tubig. Gawa ng ang hirap po ay pagkakadlo pa ng tubig. Lalo ngayon, medyo mahirap na po ang ano. Gawa ng lagi na ulan. Ay ang gagawin namin mga kaisan, gagawa na tayo dito ng ano, tubig po dito. Jesus Mariosip. Kulog ng kulog at kidlat naman mga kainsan. Ako'y natatakot din ay. Po muna ay gagawa ng gripo mga kainsan. Gripo po muna. At naulan po. Pero mamaya-maya naman po yan iinit na rin. Tayo naman po maya-maya magliligpit ng ano, doon sa kabila. Yan ang kalat po sa area number 1. Makalat po yung ano, kubo. Atin pong lilinisin. At tayo naman po ay nagpapatanim ng sitaw doon.
Pinalitan ko mga kaisan, huna yung isa. Hunain. Ari po, hunain. Pinalitan ko ng magulang-gulang na kawayan. Huh. Ay naku, diretso na to. Uy. Ay, kailangan lang natin ng ano. Anong tawag na rin mga kainsan? Kailangan natin ng dugsungan. Di bale. Yun, naidugsong din. Yun. Yun. Naidugsong din ay. Naandun ang tubig mga kainsan. Aba, halos maghapon na tayo din eh. Bukas natin ito ibabao naman. Kulang pa po tayo ng isang tubo. Bali, shortcut na po ang ginawa natin, shortcut. Ibabaon po natin bukas ito. Diyan sa pilapil. Para po hindi mataga pagtatabas.
Mga kaisan, 20 minutes na wala pa rin. Antay lang tayo ng 10 minutes pa. Walang Diyo. May problema ata ay. Pag hindi nagkapulak, wait lang tayo. Lumakat naman mga kainsan dito sa baba. Pero wait lang natin, baka lalakas pa. Mahina po siya eh. Baka naman po nagpupuno pa. Kaya mga kainsan, finally dumating na yung ating tubig. Woo! Wala na tayong babayaran tubig mga kainsan. Wala na. Wala nang kadlo-kadlo. Diretso na ano tayo mga kainsan, diretso hugas na rin. Alam mo mga kainsan, dito sa barangay namin, sa bayan ng Tayabas, marami pa pong barangay na libre po ang tubig. Kayo na po ang bahalang maghukay kung saan may bukal. Ulan init mga kainsan ay, yan, uminit na naman. Yari na po, may tubig na tayo dito mga kainsan, tapos na. Nilagyan na natin ng, yan, tagal din. Isang oras bago dumating ang tubig. Yung pala parang nagkahangin po ba ang loob? <laughs> Akala ko hindi ay, ano ay, sabi ko ah, papalpak pa ata. Maghapon din. Tayo naman po ay bago umuwi, magliligpit po muna din ng mga kaya-kayakas at saka yan ang dumi ng kubo, atin pong lilinisin. Ah, mga kaisan, dito po tayo sa area number 1 po. Yan, dito sa kubo. Nagalilinis-linis naman po. Lilinis po. Gawa ng mamaya naman po, tatanim po kami ng ano, sitaw mga kainsan. Yan, yan, niligpit po natin. Gawa ng sobrang daming kalat po. Yan, sina Utoy naman po. Tatlo sila, diyan po sila sa ano, sitaw po. Nagagamas po, tatanim na po ulit tayo ng bago. Di naman po sa sili, itatanim natin ay talong. Tapos igagawa po ako ng mga sampayan. Dini sa tagiliran po. Dahil para pong ano ay, piyesta. Ano to eh? <laughs> Eh, nakakahiya din naman po eh pag makalat. Tayo-tayo po. Nakakahiya din.
Yan mga kaisan, medyo malinis na po uli ang harapan. Tatanim naman po tayo ng sitaw maya maya po. Ito po, isang kilo po uling pananim. Yan. Walis-walis lang po. Kada area, bukas naman pong maga, uupliin ko po ito pagkarating. Yan, ito yung ating uupliin. Yan. Tapos igagawa ko ng sampayan ang likod. Adapog naman tayo mga kainsan. Yan. Nandun na po yung mga nagtabas sa atin sa kabila. Tapos na po. Area number 3. Tapos na po tayo dun. Momotorin na laang. Ano toy? Papalang ko na nga. Alas 4:30. Mga kainsan, abot pa naman. Pag may hanggang 6:30 tayo dun ay. Tapos na po ito. Hybrid po ito. Tatlong 777 po nung kung tawagin ito. Yan mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Mahaba na po ari ay. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.